So what's up mga tropang kalapatids, another day, another video mga tropa. At eto, update tayo sa lagay ng kondisyonan ni Siwang mga tropa. Ayan, si Siwang ay naglilimlim sa fake egg mga tropang kalapatids. Bale hindi pa yan nangingitlog dahil nga bata pa yung ibon natin mga tropa. Hindi pa masyadong sabik na magpasampa mga tropa. Ayan. So, bale ayan yung update sa mata niya mga tropa. Medyo okay na rin at cancel nga yung loading natin kahapon sa Atimonan. Buti na lang at na-cancel kasi wala naman tayong ikakargang ibon dun dahil nga eto si Siwang ay mayroong one eye cold at di natin alam kung proceed na ba tayo sa Lucena City first lap derby mga tropa. So ayan, sa ngayon maganda naman yung kondisyonan ni Siwang at sa tingin ko ay mawawala na yung one eye cold niya mga tropa. Bali mild lang naman yung one eye cold niya mga tropa. So ayun, may ingay nga yung manok natin dito. Bale, eto na yung mga ibon natin na Y B. Ayan. At ito yung tatay niyan mga tropa, si Bagsik. Bale, personal band yan ni Sir Joel Regalario mga tropa. Ayan. Johnson zero five. At ito yung Paul Sion. Ito naman yung Andre Litar na. At syempre, papakita natin yung bagong setup ng breeder cage natin. Dahil nga nasira na yung kahoy na cage natin, yung kawayan. So shoutout natin kasi Boss J M Rebusquillo na pinautang muna sa atin yung kanyang breeder cage na luma. At siyempre, mamaya-maya ipapakita ko sa inyo yung mga ibon natin doon. Bye. So ito na nga yung cage natin at ito yung bago dito, yung galing kay Boss J M. So good luck kay Boss J M. Bali may abangan siya ngayon ng Final Lap San Ricardo Leyte mga tropa. At siyempre kay Boss Mel Micaler ng Guido Albay o mas kilala bilang Kulkog Lop mga tropa. Ayan. Good luck. Bali mayroon din siyang sinampa sa San Ricardo Leyte mga tropa. At yung tropa natin si Jiho Musa. Ayan mga tropa. So sana makapagpa-uwi kayo ngayong final lap. Bali may low pressure pa naman at kaya nga na-cancel yung Atimonan toss dahil sa low pressure mga tropa. So ayan na muna yung update dito sa ating kulungan mga tropa at sa mga ibon. Bali yung luma nga nating cage, ayun, sira na. So dito ko natatapusin yung video na to mga tropang kalapatids. So ito yung ibon natin ngayon dito.
Shout out sa mahinang nilalang. Ingat kayo and God bless us all. Bye.